D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Grabe ka naman magbiro, Lord. Ganyan ka ba talaga? Mahilig ka ba sa mga sorpresa? Bakit naman ang pinakamahalagang tao pa sa buhay ko? Bakit siya? Dapat ako! Sana ako na lang! Sana ako na lang!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sana Ako Na Lang. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Ano nangyari sa anak ko?
Akala ko nasa Canada ka. Bakit naririto ka?
Sagutin mo ang tanong ko. Ano nangyari sa anak ko?
Mm. Mm.
Oh, sige.
Oh.
Sige, anak.
Pa, i- ikaw ba yan?
Oo. Ako ito, anak.
Nananaginip ba ako?
Hindi, hindi. Hindi ka nananaginip. Totoo ito. Umuwi ako. Umuwi ako para sa iyo.
Pa,
Kumusta ang pakiramdam mo?
okay naman ako. Lalabas na ako ng ospital bukas.
Anak. Anak ko.
Huwag kayong mag-alala. Sabi ng doktor, gagaling ako. Gagaling ako pa. Lalo na ngayon, naririto ko na. Kompleto na tayo, di ba? Kompleto na ulit tayo pa.
Totoo bang nag-resign ka na sa trabaho?
Wala mag-aasikaso kay Sige. Dapat nga, noon pa ako nag-resign eh. Dapat mas pinagtuunan ko ng oras at atensyon ng mga anak ko. Ngayon, pakiramdam ko, huli na ang lahat.
Huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala sa lahat ng gastusin niya. Ipagagamot natin siya. Hindi ako papayag na hindi siya gumaling.
Danilo, masyado ba tayong naging makasarili?
Melda,
Masyado tayo naging abala sa paghahanap buhay para maibigay ang lahat ng pangangailangan nila. At matiyak na mayroon sila magandang kinabukasan. Pareho nating inakala na kapag mayroon tayong sapat na pera, maaari nating kontrolin ang kapalaran ng ating mga anak. Pero ngayon, eto tayo. Nasa harap ng isang hindi inaasahang pagsubok.
yan din ang iniisip ko habang nasa eroplano ako.
Naalala ko, napansin ko umuubo ng si Siki. Pero akala ko ordinaryong ubo lang. Sinabihan ko lang siya uminom ng gamot. Wala akong kaalam-alam. Sintomas na pala yun ng sakit niya.
At nang minsan nagkasagutan kami ni Mary Ann, isinumbat niya sa akin ang mga pagkukulang ko bilang isang ina. Nagalit pa ako. Pero ngayon ko napagtanto, totoo naman ang lahat ng sinabi niya. Mula noon, wala na akong ibang inatubag, kundi magtrabaho. Punahin ang mga pagkakamali nilang magkapatid. Ngayon, tinatanong ko ang sarili ko. Naging ina nga ba ako sa mga anak natin?
Pareho tayo nagkulang sa kanila. Tama ka. Pareho nating inakala na marangyang buhay ang kailangan ng mga anak natin. Pero ang katotohanan, tayong dalawa, ang ating presensya, ang ating pagmamahal at pag-unawa, ang kailangan nila. Ang hiling ko na lang ngayon, sana hindi pa maging huli ang lahat para sa atin. At para maiparamdam natin sa kanila ang pag-aaruga at pagmamahal ng isang magulang.
Happy birthday to you!
Happy birthday, ate.
Thank you. Thank you.
Happy birthday, Mary Ann!
Salamat, salamat.
Oh, sige na, i-blow mo ng candles mo, anak.
Okay, blow, blow, blow.
Ayos! Oh, mamaya na buksan yung mga regalo namin sa inyo, ha? Kumain na muna tayo.
Mabuti pa nga, Tito. Kanina pa ako nagugutom kaya.
Ate, patikim ako ng cake.
Mm. Ah, okay. Sige, sige. Pag-i-slice kita. Sandali lang.
Oh, Rian.
Thanks, Tita.
Maupo ka na rito sa tabi ni Mary Ann nang makakain ka na ng maayos.
Oh, eto, sige.
Good evening po.
Ay,
Uy, si Doc!
Ay,
Ah, si Doc.
Doc, pasok! Tuloy, tuloy.
Nako, mukhang sakto ang dating ko ah.
galing mong tumiming, Doc.
<laughs> Ako pa ba? Eh, ilang beses nang may nagbe-birthday dito sa ospital, kaya kabisado ko na ang amoy na natitrace ko agad.
<laughs> Oh, sige na, Doc. Kain na. Kain ka.
Oy, thank you ah. Sige, kumusta ka na?
ah, Doc.
Ready ka na ba sa chemotherapy mo sa Makalawa?
Ah, ready ready na ako, Doc.
Yun, very good.
Ah, excuse me.
Hmm.
Pwede, wag muna nating pag-usapan yung tungkol kay C K ngayon.
Ah, ah, sorry, Marian.
O nga naman, si Tito at Tita na lang ang pag-usapan natin.
At bakit?
Isang taon na mula nang maospital si C K. Sa bahay niyo na rin uli umuwi si Tito Danilo. So, nagkabalikan na ba kayo?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Si Kay, ayos na ba pakiramdam mo?
Oo, ate.
O, mabuti naman. O nga pala, may dala akong Shield Bath Soap. Maligo ka today ha, kahit nandito ko sa ospital, para mapreskuhan ka.
Oo. Siguro, nasasanay na rin ako rito sa ospital. Mag-isang taon na rin akong pabalik-balik dito eh.
Bilib nga ako sa tapang mo.
Kailangan kong maging matapang kung gusto kong mas makasama pa kayo ng mahabang panahon.
Kaya nga, kapag nanumbalik na ang lakas mo, pwede ka na raw uling mag-aral. Kahit na homeschool na lang muna.
Oo, gusto kong maranasan graduate, makahawak ng diploma.
Oo, mangyayari yan.
Gusto kong matupad ang mga pangarap ko.
Tutuparin natin ang mga pangarap mo.
Te,
Hmm.
salamat ha.
Para saan na naman? Palagi ka na lang nagpapasalamat sa akin.
Sa lahat. Salamat kasi naririyan ka. Kung wala akong kapatid na kagaya mo, baka matagal na akong sumuko. Alam kong kasama kitang lumalaban, kaya mas tinatatagan ko ang kalooban ko. Mula noon hanggang ngayon, hindi mo ako iniiwan.
Meron ba akong choice?
Malamang wala. Kasi ako lang <laughs> naman ang kapatid mo eh.
Kaya nga, tama. Oh, wait. Gusto mo manood tayo ng movie ngayon?
O sige, sige ate.
Okay, sige.
Um, sina mama at papa, okay na ba ulit sila?
Ano sa tingin mo?
Kung magkakabalikan sila at mas magiging maayos ang pagsasama nila dahil sa nararamdaman ko, mas matutuwa ako. Siguro nga, itong dahilan kung bakit binigyan ako ng ganitong karamdaman para mabuo tayong muli.
Dok, ano nangyayari sa anak ko?
Ah, calm down, ma'am. I'm on my way. Titingnan ko kung anong problema. Pero maaaring isailalim na natin siya sa operasyon.
Ano?
Dok, gawin niyo lahat. Iligtas niyo ang anak ko.
O siya, maiwan ko muna kayo.
Danilo, Danilo, Diyos ko.
Paano kung may masamang mangyari sa anak natin?
Huwag kang mag-isip ng ganyan. Halika, doon tayo sa chapel. Manalangin tayo.
Teka, si Mary ang tatawagan ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, sige ma. Oo, papunta na ako dyan. Bye! Bibilisan ko pang patakbo nitong kotse ko. Oh God, iligtas niyo ang kapatid ko. Hindi ko makakaya kung mawawala siya. Huwag niyo siyang kunin ngayon. Huwag muna. Hindi pa kami handa. Hindi pa kami handang mawala si C K. Oh! Teka! A- ang preno! Bakit hindi kumakagat ang preno? Hindi!
Okay na siya. Naoperahan na naman siya. Kailangan lang obserbahan. Mas kailangan na maging maingat ngayon sa kanya.
Salamat, Dok. Maraming salamat.
Oh, maiwan ko muna kayo ha.
Imelda!
Oh, bakit?
Imelda! Si, si Marian!
Mary Ann, bakit? Ano nangyari kay Mary Ann? Ano nangyari kay Mary Ann? Oh, Diyos ko! Diyos ko! Ang mga anak ko! Bakit kailangan magkasabay-sabay sila sa ganitong sitwasyon?
Panginoon, nakaligtas na ang bunso namin. Ngayon naman, ang panganay namin.
Nakikiusap kami sa inyo. Huwag mong kunin sa amin ang sino man sa kanila.
Marian, Marian, anak, lumaban ka. Hindi ka maaaring mawala. Hindi ka maaaring mawala.
Kung dahil sa mga kasalanan namin kaya nangyayari ito sa kanila. Diyos ko, humihingi kami ng tawad sa inyo. Patawarin niyo kami. Kami na lang ang parusahan ninyo. Huwag na ang mga anak namin. Huwag ang aming mga anak.
Oh, ah, ate?
Anak, ang papa mo ito.
Pa, asan ako?
Nailipat ka na rito sa kwarto mo. Ligtas ka na. Nagkaroon ng impeksyon kaya kailangan kang operahan.
Si Mama.
Nasa labas.
Si ate. Gusto kong makita si ate.
Uh,
Napanaginipan ko siya bago ako nagising eh.
uh, uh, pupunta siya rito mamaya. Sige na, magpahinga ka na muna.
Pa,
Bakit, anak?
sorry ah.
Bakit ka nagsusorry?
Kasi nahihirapan kayo dahil sa akin.
Oh,
Sorry kung mahina ang katawan ko. Sorry kung sakitin ako ha.
anak, huwag kang magsasalita ng ganyan. Ano ka ba? Walang may gustong mangyari sa iyo ito. Ang tandaan mo lang, naririto kami. Naririto kami para sa iyo. Kaya magpalakas ka.
Mary Ann, bakit naman ganito?
Marian, anak.
Bakit mo kami iniwan?
Hindi pa ako nakakahingi ng tawad sa iyo sa lahat ng mga pagkukulang ko. Hindi man lang ako nakapagpasalamat sa lahat ng mga sakripisyong ginawa mo para sa kapatid mo. Sa lahat ng pagpuno mo sa mga pagkukulang namin ng papa mo. Paano ko natanggapin ang pagkawala mo? Kung ganitong hindi mo man lang ako nabigyan ng pagkakataong bumawi sa iyo. Napakasakit. Sakit. Napakasakit, anak. Hindi namin napaghandaan ito.
Tita Imelda.
Rian, wala na si Mary Ann. Wala na ang panganay ko. At ang dumudurog sa puso ko ngayon, paano ko ito ipagtatapat kay C K? Paano niya tatanggapin wala na ang pinakamamahal niyang kapatid?
Paano nga ba tatanggapin ni C K na wala na ang kanyang Ate Mary Ann? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, James Quaton, Chiquit del Carmen Amor, at si Phil Cruz bilang C K. Dilapatan ng tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Robert Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at madamdaming huling kabanata ng kasaysayang ito. Sana ako na lang. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.